Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Sa paggunita sa kaarawan ng bayaning si Andres Bonifacio, nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa taong bayan na tularan ang kabayanihan pati na ang pagmamahal sa bayan na ipinamalas nito. Ibinahagi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mensahe ng Pangulo sa pagdiriwang na ginanap sa Bonifacio National Monument sa Caloocan City. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulong Marcos na likas ang kabayanihan sa mga taong may pagmamahal sa kanilang bayan. Ayon sa Pangulo, maraming Pilipino tulad ng mga nurse, doktor, mga guro, sundalo at mga OFWs ang itinuturing na mga makabagong bayani. Tulad nila, maaari umanong maipagpatuloy ang mga nasimulan ni Bonifacio at maipamana ang mga ito sa mga kabataan. Ayon kay Marcos, kahanga-hanga ang kontribusyon ni Bonifacio sa pagtataguyod ng pagkakakilanlan bilang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang paninindigan at pagtatanggol sa mga naaapi. Hinimok ng Pangulo ang mga Pilipino na ipakita ang kanilang kabayanihan at pagmamahal sa bayan sa mga simple at pang-araw-araw na gawain. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang ika-160 kaarawan ni Bonifacio. Si Bonifacio ang nagtatag ng grupong revolusyonaryong Katipunan na nakipaglaban para sa kalayaan mula sa mga mananakop na Espanyol. Tiwala ang Department of Foreign Affairs na mapapalaya kalaunan ang 17 Pilipinong tripulante na binihag ng rebeldeng Houthi ng Yemen sa Red Sea. Ayon kay DFA spokesperson Teresita Daza, nasa mabuting kalagayan ang mga Pinoy na crew ng cargo ship na Galaxy Leader. Pagtitiyak ni Daza, ginagawa ng gobyerno ang lahat para mapalaya ang mga binihag na seafarer. Kinubkob ng mga rebeldeng Houthi ang barkong Galaxy Leader noong Nobyembre 19. Maliban sa 17 Pinoy, kasamang binihag ang mga tripulante mula sa mga bansang Bulgaria, Romania, Ukraine at Mexico. Nakikipag-ugnayan na ang DFA sa International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies pati sa mga pamahalaan ng mga naturang bansa para matiyak ang pagpapalaya sa mga bihag. Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpapadala siya ng delegasyon sa Tehran sa Iran para tumutok sa kalagayan ng mga binihag na Pinoy. Inaasahang maipapasa ng Kamara ang pagsang-ayon nito sa proklamasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyan ng amnestiya ang mga dating rebelde bago ito mag-Christmas break sa December 14. Kahapon na inihain ang House Concurrent Resolutions No. 19, 20, 21 at 22 na naipasa kaagad ng plenaryo sa Committee on Justice. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, suportado ng mga mambabatas ang layunin ng administrasyon na palaganapin ang kapayapaan at makipagkasundo sa mga rebeldeng gustong bumalik sa lipunan.
Anya, sisikapin ng Kamara na maipasa agad ang mga resolusyong ito para maranasan ng mga rebeldeng gustong magbalik loob na makapamuhay ng mapayapa. Napapanahon din anya na makatanggap sila ng amnestiya kasabay ng panahon ng Kapaskuhan. Kinakailangang magpasa ang Kamara at ang Senado ng mga concurring resolutions bago tumanggap ng aplikasyon para sa amnestiya ang National Amnesty Commission. Magrerekomenda naman ang komisyon sa Pangulo ng mga aplikanteng aaprubahan para sa amnestiya sa ilalim ng Proclamation Number 403, 404, 405 at 406. Binibigyan ng amnestiya ang mga miyembro ng RPMP, RPA, ABB o Alex Boncayao Brigade, CPP, NPA, NDF, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Bacterial infection ang itinuturing na isa sa mga dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga respiratory illness sa China ayon sa Department of Health. Sa isang panayam, tinukoy ni Health Undersecretary Eric Tayag ang nakakahawang sakit na Mycoplasma pneumoniae sa pagdagsa ng mga pasyenteng may ubo at trangkaso sa China. Kadalasan anyang tumatagal ang impeksyon sa katawan ng pasyente ng mula 4 na linggo o higit pa. Ayon pa kay Tayag, may mga naitala ng ganitong uri ng impeksyon sa bansa na karaniwang nakukuha sa pamamagitan ng pag-ubo at malapitang pakikipag-usap. Lumalabas din sa pag-aaral na posibleng nahawaan na ang pasyente bago pa man lumabas ang mga sintomas. Paalala ni Tayag sa mga may sakit, importanteng mag-isolate para hindi na makapanghawa pa at magpa-test para matiyak kung ito ay dulot lamang ng malamig na panahon o kaya naman ay COVID-19. Maaari nang makakuha ng Digital Tax Identification Number ID ang mga nagbabayad ng buwis ayon sa Bureau of Internal Revenue. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui, bukas na ang ahensya para sa mga gustong mag-apply ng Digital TIN ID. Ito ay sa pamamagitan ng Online Registration and Update System o ORUS. Sa pamamagitan anya ng bagong sistemang ito, inaasahan na mababawasan o tuluyang matatanggal ang iligal na gawain ng mga fixer at scammers na nagbebenta ng TIN online. Malaking tulong din anya ito para hindi na magsadya pa sa mga tanggapan ng ahensya ang mga gustong makakuha ng TIN number. Para makakuha ng digital TIN ID, bisitahin lang ang Taxpayer Registration Related Application Portal, i-update ang email address at ipadala ang registration update sheet sa Revenue District Office kung saan sila nakarehistro. Pagkatapos ito, maaari nang gumawa ng sariling account sa ORUS system at i-upload ang kanilang larawan. Nagbabala ang BIR na may kaakibat na parusa para sa sinuman na mag-upload ng ibang larawan tulad ng mga hayop, artista, cartoons o mga larawan ng ibang tao.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 25 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.